Thank you, Ma'am Malu. Salamat. Maraming maraming salamat. Ubos! <laughs> Send mo sa akin, ha.
Ay, hindi na pindot!
Baliw. Okay. Takik, ubos. Sangkay Biboy, oh, wala na. <laughs> Oh, wala. Ang galing ni Ma'am Malu. Ubos, saglit lang. <laughs> Libre. Che, send mo sa akin, Che, ah. Ubos, sangkay. Agoy, thank you, Ma'am Malo. Salamat, maraming maraming salamat sa iyo. Dahil kay Ma'am Malo, yung iba, basta kung kumuha na lang. Video mo po. Ma'am Malo, thank you po, ah. Maraming maraming salamat. Congrats, Mark. Marivic Ibanez, thank you po. Thank you sa suporta nyo.
Magkano ba binigay sa'yo?
twenty dollars. Tama lang yun, one three. Meron pa siya. Di okay na yun.
Four minutes. Meron pa yung nagkami matanda. Parang nagpasalamat.
Thank you, Ma'am Malu. At makata-kata. Ay, ayan,
Wala pang
wait, ganun.
At pa na lang kay namin.
Doon may wifi, gano'n ka doon. Hindi sa akin.
Meron pizza.
Friend tayo, di ba? Friend ba tayo sa Facebook? Hindi mo sa akin. Thank you, Ma'am Malu. <laughs> Ubus man. Saglit lang man. Grabe naman customer yun. <laughs> Sulit. Sangkay Biboy, thank you. May tira pa ako rito. Thank you din po sa iyo, Kuya Biboy T V, Sangkay, sabi ni Maria Picaras. <laughs> Saglit man, ang daming tao. Grabe. Ano? December lang, ang saya-saya talaga. Oo, saya talaga nila. Nag-aagawan niya eh. Kaya, twenty dollars. Kay Mama Lo. Thank you, Mama Lo, sa blessing.
Thank you, kuya.
Thank you din po.
Marami nag-ano, Mark?
Kay Ma'am Malu, lahat, lahat sa kanya binigay niya, pinalipad.
Makukuha mo.
Oo. Pagsahod ko. Dami niya pinalipad. Oh. Dami niya pinalipad.
Ang dami niyang ano, no.
Oh, yan oh.
Magkano halaga mo ng magkano?
Bali nasa ano. Ito, oh, dami yan. Yan. Ito pa.
Ang dami manonood, oh.
Saan ka nag-live?
Sa YouTube.
Dami. Dami mo nag ano.
Di, kinausap niya ako, sabi niya sa akin, kung pwede ko daw ibigay yung paninda ko.
Panoorin natin. Eh, open ba yun ha?
Sabi niya, halagang ano daw. YouTube ito, kuya. Ah.
Panoorin natin.
Markjoewaraytv. Ah, may cellphone kayo?
Wala, nasira eh.
Markjoewaraytv. Shout out.
Shout out kay Mama Lu.
Yan si Mama Lu.
Namimigay ng sayote. Salamat.
Hi, Kaunisha. Shout out sa iyo. Thank you po, thank you.
Okay, thank you po.
Ay, ano mo na?
Pangalan mo?
Mark Joe. Ano?
Live yan, ano?
Live.
Marami na nag-ano ya.
Ha?
Marami na nag, oh, nag, ano, ah,
Subscribe? Oh, marami. Sa li- naka-live yan. Shout out po to all. Keep up, up good work. Thank you, Mama Lu.
kaya na nga ako kay ma'am eh.
Thank you so much yan.
Bigyan mo ng cancel.
Kaya na nga ako kay ma'am eh.
twelve viewers at thirteen thumbs up. Shout out. Saglit lang man. Parang pesta ba? Aagawan sila eh.